What's up mga guys? Nandito ako ngayon sa bundok. Nandito ako ngayon sa taniman namin sa Nyugan. Ito ko ito, tatawid na ako ng tulay. Tulay na kawayan eh. Ito sapa kasi yan, ayan oh, bati. Sapa. Ito, tulay na kawayan. Tatawiran ko. Eh. Nandito na ako ngayon sa amin. Sa nyugan namin, nandito. Ito mga guys, ang ganda ng bulaklak, ayan oh. Yan, mga puno, may bulaklak, ang ganda. Dito ako ngayon sa nyugan. Pinasyalan ko. Dito ako namamasyal sa nyug. Sa mga nyugan namin, mga guys. Nandito. Ito mga guys, ang mga nyugan namin. Nandito. Ito siya. Yan. Nandito kami oh. Ito mga guys, puno ng pili yan. Yan, puno ng pili. Ayan, may mga bunga nga. Kaso hindi ako makaakyat, kaya hindi tayo makakuha. Ito, tingnan mo mga bao. Yan, itong pinaglulutuan ng kopra. Ayan. Ayan mga guys, ayan oh. Dito. Ito mga guys. Nandito, may mga puno ng bayab, puno ng bayabas, paso, wala ng bunga. Inubos ng mga bata. Saka pangunguha. Ayan. Ayan siyang bunga, ubos na. Ito. Nandito ako ngayon. Ayan. Yan ang mga nyuga namin yan. Mga nyuga namin to. Nyuga namin to. Ito. Nandito kami ngayon. Nandito ako ngayon sa ayan, para maghanap ng labong. Labong, malalaking labong mahanap ko rito. Yan mga guys. Ayan, tinan mo. Ito guys, oh. Sa mga susunod na araw guys, papakita ko sa inyo kung paano maghukay. Kung paano hukayin to, ito.
Ayan. Pakikita ko sa inyo guys kung paano maghukayin to. May mga laman, sarap ng laman ito. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo ito, oh. Ayan, oh. Ito, ginugulay ang ano nito, yung talbos. Ginugulay ang talbos, yan, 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 ganyan, oh. Pwede gulayin yan mga guys. Ayan. Masarap gataan yan. Ayan. Ano. Ayan mo. Ayan, namumulaklak na. May bulaklak na siya, oh. Ayan, mga guys, papakita ko sa inyo yung bulaklak. Ito, may nyug pa rito. Yung puno. Ito. May nyug pa rito guys, oh. Nalaglag lang ang nyug dito, nalaglag. Ayan, oh. Naglalaglagan lang ang nyug. Ayan, ang bulaklak niya, oh. Tingnan nyo guys. Ayan ang bulaklak. Ayan. Ayan siya, ayan, oh. Ayan, magugulay na yan. Ito. Marami dito sa amin pwede gulayin. Ang dahon nito at ang laman, masarap ginatan. Ayan, masarap ginataan ang laman yan. Bilo-bilo. Ayan mga guys, oh. Ayan, sa, sa susunod na araw, ayan, papakita ko sa inyo paano ma kunin ang laman nito. Paano kunin, hukayin ang mga laman sa sunod na araw. Dito sa nyugan namin to. Guys, matagal. Matagal maglaman yan, mga limang taon bago maglaman yan mga yan. Mula sa pagkatanim. Ayan, ayan, oh. Ayan. Ayan mga nyug, oh. Ayan, oh, may mga bunga. Ayan, oh. Ayan guys, andun doon yan, malawak yan. Ito. Ito, ganito lang ang buhay dito sa probinsya. Pag may, ayan, pwede maggulay. Gulay lang, sapat na rito. Sa lugar namin mga guys. Ayan, oh. Andun mga saging. Ayan. Ayan dito, pupunta tayo sa kabila. Doon sa kabila namin. Doon tayo maghanap ng labong. Maghanap tayo ng labong dito mga guys. Dito. Pupunta tayo dito para maghanap ng labong. Hahanap tayo dito ng labong. Masarap din gulay yan.
Hanap tayo ng labong guys dito sa kabila. Dito. Dito guys, hanap tayo ng labong sa kabila. Tatawid tayo ng sapa.